Bukod doon, panalo rin ng twenty thousand ang charity na napili niyo. Ano bang napili niyo?
Autism Society Philippines. Yun.
So habang nasa waiting area si Gladys, it's time for fast money. Good luck. twenty seconds on the clock, please. Kapag umaalis ng bahay, hinding-hindi pwedeng iwan ng mga babae ang kanilang blank.
Cellphone!
Public transport na walang aircon.
Jeep!
Sa Pilipinas, kailang ipinagbabawal ang pag-inom?
Sa gabi. Ha?
Okay lang manghiram ng anong gamit ang magkaibigang lalaki.
Uh, t-shirt.
Sa action movies, ilang karaniwang bodyguard ni Mayor?
Dalawa.
Let's go, Apex!
Yun.
So, pag umalis ang bahay ng babae, hindi pwedeng iwan nila ang kanilang cellphone.
Mm-hmm. Cellphone eh.
Nako, ang sabi ng survey dyan, meron.
Cellphone. eighteen.
Public transport na walang aircon, jeep. Ang sabi ng survey, wow, nice one.
Mm-hmm. Okay.
Sa Pilipinas, kailan pinagbabawal ang pag-inom?
Yan. Sa gabi.
Sa gabi. Pero sa tanghali, pwede.
Sa tanghali pwede.
Ang sabi ng survey ay, oh, wala.
Pwede. Wala nga.
Okay lang maghiraman ng anong gamit ang magkaibigang lalaki? T-shirt. Bakit hindi?
T-shirt.
Survey?
T-shirt. T-shirt.
Meron. Sa action movies, ilan ang karaniwang bodyguard ni Mayor? Sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey, nice one.
Dalawa. Oy! Pwede na, pwede na.
Good start, good start. Let's welcome back Miss Gladys Reyes.
Yes, ako.
Na.
Kahit ilang beses ko na dito, yung kaba ko ganun pa rin pagka sa jackpot round.
<laughs> Pero huwag kang kabahan. Alam mo kung bakit? Kasi maganda yung nakuha ni Pekto eh. Si Pekto ay nakuha ng eighty-five.
Diyos ko, ang dami.
Pwede naman. one hundred fifteen.
Diyos ko, ang dami pa.
Kayang-kaya niyo, Miss Gladys.
Kaya mo yan.
Sana, sana, tingnan natin.
You got this. Good luck. Uh, sa punto pong ito, makikita na ng mga manonood ang uh, sagot ni Pekto.
Oh my goodness.
So give me twenty-five seconds on the clock. Kapag umaalis ng bahay, hinding-hindi pwedeng iwan ng mga babae ang kanilang blank.
Cellphone. Makeup.
Public transport na walang aircon.
Kalesa? Ay my gosh, ba't yun ang naisip?
Sa Pilipinas, kailan ipinagbabawal ang pag-iinom? Tuwing?
Tuwing gun ban.
Okay lang manghiram ng...
Ay, ba't gun ban?
Okay lang na maghiraman ng anong gamit ang magkaibigan lalaki.
Ba yan? Ah, uh, ano ba? Ah, uh, pang ano? Pang ahit?
Sa action mo... Miss Gladys, ready ka na?
Diyos ko, wala naman akong magagawa kahit hindi.
Tara, tara.
<laughs>
Okay, eto na muna. Kasi sayang hindi natin na naabutan tong huli.
Oo nga eh.
Eto, ah, kung sakali, ah, sagutin lang natin. Sa action movies, ilan ang karaniwang bodyguard ni Mayor? More or less, sa hula niyo.
Eh, nasagot niya na ba? Di apat siguro, oo.
Dalawa. Apat siguro. Ang top answer ay ten. Para sa mga nanonood, ten.
Ay, gra... O A naman nun.
Ito, kapag umaalis ng bahay, hindi pwedeng iwan ng mga babae ang kanilang make-up. Sabi mo, ang sabi ng survey, top answer.
Public transport na walang aircon, kalesa. Andiyan ba ang kalesa? Meron din.
Ano top answer ko?
Ang top answer dito ay tricycle.
Oo nga pala.
Number two, ang jeep. Okay.
Oo nga. Ba yan?
Ngayon, sa Pilipinas, kailan ipinagbabawal ang pag-inom? Sabi mo ay kapag gun ban.
Gun ban! Gun ban!
Nandyan ba ang gun ban? O, wala. Ang top answer dito ay tuwing eleksyon.
Election?
Tuwing eleksyon. At, eto.
Meron pa rin naman umiinom pag election.
Eto, okay lang na maghiraman ng anong gamit ang magkakaibigan. Sabi mo pang-ahit. Nandyan ba ang pang-ahit?
Oh, may two point.
Ang top answer ay damit na sagot niya. But anyway, Miss Gladys, congratulations. Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos. Team Hazel, let's welcome back Team Felma.
Oh, thank you. Mga, mga affected tong pamilya ko.
Ah. <laughs> Pero okay lang yan.
Oo.
Alam kong uh, kabilang naman kayo sa isang pamilya ng Cruz versus Cruz na talagang binibitin pa tayo kung kailan ipalalabas.
Of course. Siyempre sa G M A, Afternoon Prime.
Yan. So, again, maraming salamat sa inyo.
Abangan nila yan.
Thank you for joining us this afternoon.
Maraming salamat.
Okay?